Nauwi ho sa banggaan at bangayan ni na Senator Rodante Marcoleta at Senator Panfilo Lacson ang mainit na pagdinig ng Blue Ribbon Committee kahapon. Nagpalitan sila ng maanghang na salita kaugnay naman ng isyu ng korupsyon at maging ang pagtukoy doon sa mga testigo kung sino ang kwalipikado at uh, sino ang hindi maituturing na kwalipikado na maging witness. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng bangayan itong sina Senator Rodante Marcoleta at Senator Panfilo Lacson.
Foremost to my mind, Mister Chair, is the integrity, the impartiality, and the objectivity of the proceedings of this, of this committee. Mister Chair, you were interviewed, sabi niya, Senator Ping, para sa inyo, sino ba ang sabihin natin worth it or dapat na ikonsidera na state witness? And you responded, at this point between Discaya and Bryce Hernandez, Bryce Hernandez. Mister Chair, does the chairman has the prerogative or the right to make judgment?
No, that's my perspective. That's my personal opinion outside of the hearing or outside of this hall. So don't question my opinion. That is my opinion.
I am not questioning your opinion, Mister Chair, but you are the chairman of this committee.
We, let's not quarrel here. Anyway, let's proceed with the with the uh, the, the uh, testimony of Alcantara.
You are not interested in the prejudicial question that I am going to raise, Mister Chair?
Go ahead, you raise your pre- prejudice.
Kaya nga sin-
You're questioning my opinion.
an investigator, we are investigating.
Away kagad tayo rito.
Mister Chair, we are in still in the investigating.
Hearing is suspended.
Yan mga kabombo ang mainitang balitaktakan sa pagitan ng dati at kasalukuyang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Nagpasaring naman itong si Senator Francis Kiko Pangilinan tungkol sa Napoles case na tila naging patama kay Senator Jinggoy Estrada bagamat wala naman itong pinala, pinangalanan. Pero hindi pinalagpas ni Estrada ang naturang patutsada at umalma ito pagdating ng kanilang sesyon at uh, tumayo upang magbigay ng kanyang sentimiento. Narito ang uh, bahagi naman ng pagdepensa ni Senator Pangilinan sa pag-alma ni Senator Jinggoy Estrada.
Intention uh, of maligning any individual uh, in the manifestation we said earlier during the committee hearing of the Blue Ribbon Committee. Wala pong uh, personalan, gaya ng nabanggit ng uh, mabu- uh, butihing senador, wala po tayong pinangalanan.
Ang sabi niya po, ang sabi po ni Senator Pangilinan, wala ho siyang binanggit na pangalan. Pero napaka-obvious naman po <clears throat> ang kanyang sinabi kanina dun sa Blue Ribbon Committee. Ang sabi niya, if I may quote, "Well, if I may, kung maaari ko siguro ikomento, eh siguro kung yung Napoles cases e nauwi doon, halip na absuelto e kulong. E baka hindi na nangyari itong mas malaking kurakot."
Those were the words of uh, Senator Kiko Pangilinan. Sino ba ang pinatatamaan niya? Sino ba ang pinatatamaan mo? Di ba? It's very obvious that I was being alluded to.
Bahagi yan mga kabombo ng uh, pagtugon itong si Senator Pangilinan doon sa naging pag-alma nitong si Senator Jinggoy Estrada kaugnay naman ng kanilang mga remarks sa panahon ng pagdinig ng Blue Ribbon Committee dyan sa Senado. Samantala, naging uh, matindi rin ang mga revelasyon sa mismong pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Ito kasing ibinunyag ni uh, Curlee Discaya, isa sa mga contractors, na ang laki ng kickback ay nakadepende umano sa kung sino ang mga opisyal na nakaupo sa pwesto. Nabunyag ang naturang uh, mga estilo ng ilahad nitong si Discaya kung magkano ang kanilang ibinibigay na kickback doon sa mga politiko mula pa sa Administrasyong Aquino, Duterte at hanggang ngayon na Marcos Administration. Narito ang naging revelasyon ni Curlee Discaya, isa sa mga kontraktor.
Kami sa bidding noong twenty twelve. Base sa aking mga naging obserbasyon, nakadepende sa pa, nakaupong presidente ang porsyento. Noong panahon po ni, okay lang po yun. Noong panahon po ni former President PNoy ay umaabot po ng ten percent. At sa panahon po naman po ni President Duterte po ay umaabot to fifteen percent. Subalit ngayong panahon po ng mahal na presidente ay umaabot na sa twenty-five to thirty percent ang porsyento ng proyekto ang hinihingi ng mga congressman gamit ang kanilang mga tao o tinatawag na bag. Ito ang pinakamataas na hinihingi sa uh, lahat ng mga contractor sa Pilipinas, sa aming mga contractor po.
Bahagi naman yan mga kabombo ng pagsisiwalat nitong si uh, Curlee Discaya kaugnay doon sa mga ibinibigay nilang kickback sa mga mambabatas. Samantala, isiniwalat naman ni Engineer Henry Alcantara, dating district engineer sa probinsya ng Bulacan, na nagbibigay siya ng kickback sa dating pinuno ng uh, Appropriations Committee dyan sa Kamara na si Representative Elizaldy Co. Isa ito sa mga matinding naging revelasyon sa naturang pagdinig. Matatandaan na si Alcantara ay dating uh, humarap na sa mga pagdinig, ngunit hindi ito nakikipag-cooperate. Pero kahapon, meron na siyang sinumpang salaysay na inihatid pa doon sa tanggapan ng Department of Justice para naman mapanumpaan niya ng personal ang naturang dokumento na kanyang ginawa. Narito ang mga pagbubunyag nitong si Engineer Henry Alcantara.
Sa bawat proyekto na pinapasok ni Cong Zaldy, meron akong binigay na obligasyon sa kanya para sa pondo base sa aming kasunduan noong twenty twenty-two. Ang kaniyang hinihingi na budget na ba, sa bawat proyekto ay dalawampu porsyento lamang po. Ah, subalit noong taong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five, ay tumaas ng porsyento ng twenty-five percent po. Ang pag-abot ng porsyento para kay Cong Zaldy sa bawat proyekto ay kadalasang hindi isang baksakan. Ito rin ay nakadepende kung paano na ipasok o na-insert. Kapag ang proyekto ay napasok sa N E P, ang unang sampung porsyento ay agarang binibigay ko kay Cong Zaldy. Ang pambayad para kay Cong Zaldy ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratista, pero hindi na alam ng mga kontratista kung para kanino ang advance na yon. Ang pera na nakalaan para kay Cong Zaldy ay dinadala sa akin. Ako naman po ang nagdadala o naghahatid na hinihinging porsyento ng Cong Zaldy sa iba't ibang tao, tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark.
Bahagi naman yan mga kabombo ng revelasyon itong si Engineer Alcantara. Idinawit din ng naturang dating uh, district engineer si uh, dating Senador Ramon Bong Revilla Junior sa isyu pa rin ng kickback. Lumalim pa ang investigasyon sa mga posibleng sangkot na opisyal at nakaladkad ang iba pang mga individual, ngunit marami ang uh, nagulat nang mabanggit itong si Senator Revilla. Narito ang naging pagbanggit ni Alcantara sa pangalan ng dating senador.
<clears throat> Ayon kay Usec Bernardo, ang G A A insertions noong twenty twenty-four, ah, na magkakahalaga ng three hundred para po, ah, three hundred million na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla, na noon ay kumandidato bilang senador para sa twenty twenty-five. Sinabihan ako ni Usec Bernardo, Henry, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent ko na bahala. Sinabi ko kay Usec Bernardo, sige po boss, kaya po imbis na twenty-five, ay naging thirty ang naging proponent doon po sa tatlong project na nakalagay po dito.
Bahagi naman yan mga kabombo ng uh, revelasyon pa nitong si Engineer Alcantara kung saan ay kinakaladkad naman ang pangalan ni Senator, dating Senador Bong Revilla. Samantala, sinabi naman ni Senator Joel Villanueva na bukas siya sa anumang investigasyon. Ito ay kasunod ng panibagong pagkaladkad sa kanyang pangalan sa mga revelasyon sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Aniya, handa siya na harapin ang anumang mga alegasyon ng buong tapang. Kaugnay niyan, narito naman ang naging pahayag ni Senator Joel Villanueva.
Uh, Mister President, let me state, uh, let me state this clearly at the very start. I am fully prepared to be investigated on these allegations.
I have nothing to hide, and I welcome any inquiry that will bring out the truth. Mister President, in fact, if we carefully review what transpired this morning, it was clear, very clear, from Mister Alcantara's uh, own statement that, number one, Mister Mister Alcantara said, "Hindi po ako nag-request ng kahit anong flood control project." Sinabi din po niya, "Wala po akong alam at hindi rin po ako kailanman sinabihan tungkol sa mga proyektong yan."
Yan naman mga kabombo ang naging pahayag ni Senator Joel Villanueva na isa rin sa mga idinadawit ngayon sa usapin ng kickback sa flood control projects.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.